Hello, what's up vlog? Welcome to my guys. So, ngayong araw na to, pupunta kami ng Regina Rosary sa May Tanay. At dito nga kami napadaan sa Aguho Road. At namangha ako sa mga nakikita kong mga big bike, mga magagaling na team mga riders dito. Dito sa sikat na lugar, Marilaque. So, nagulat ako, panoorin natin to mga kawasak. Uwi na to mga to.
1 hour later.
Dito yung mga tumatambay yung mga ano, mga rider. Yung mga riders natin na mga galing. Ang gaganda ng mga motor nito. Ayan, paikot-ikot lang sila. Oh. Ayan, napakarami na nila kabilaan yan. Si ikot na naman ulit yan. Bibigyan na naman yan. Ang ganda ng motor, mga klase.
At dito nga mga kawasak, nagpapahinga muna kami ni partner sa lilim. At habang nagpapahinga kami, pumipitik naman ako. At dito ko naramdaman yung takot niya. Kasi habang dumadaan yung magagaling nating riders, bumabangga. Napapahiyaw si partner ng malakas. Sabi niya, aalis daw kami dito, baka mabunggo kami. Baka ninervyusin siya, kaya minabuti na lang namin umalis mga kawasak. Lumipat kami ng pwesto. At yun mga kawasak ko, yun na nga, Marilaque na nadaanan namin. So <clears throat> lumagpas na kami sa area na yon at papunta na kami doon sa Regina Rosary sa aming destinasyon. So maraming salamat. Wasak wasak sa ating lahat.
Tumingin ka sa taas, sa baba at kaliwa. Buksan mo ang iyong isipan, ang mali mo ay itama. Sa kanan at sa likod, tingin diretso sa harap. Safety first ang iyong unahin, huwag ka nagpapasarap.